Magandang araw po muli mga kaibigan. Ngayong araw po ay mayroon naman po tayong misyon na gagawin. Ito po ay ang uh, palitan ang lumang Philippine flag na inyo pong nakikita ngayon ng bagong uh, flag na aming dala. Kaya't uh, agad po kaming nakipag-ugnayan sa pamunuan ng uh, gusaling ito upang uh, mapalitan ng bagong Philippine flag ang kanilang lumang uh, bandila. Agad naman po silang pumayag at ito na nga po ay binababa na yung uh, lumang flag. Ito nga po palang uh, Philippine flag na ito na mga bago na ating uh, proyektong ito ay ito po ay uh, sa kagandahang loob ni Mister Vincent Chan. Alinsunod na rin po ito sa Flag and the Heraldic Code of the Philippines. Ito po yung mga lumang uh, band, uh, Philippine flag ng mga nakakabit sa ating mga gusali, sa tanggapan ng mga pamahalaan. Kapag ito po ay luma na, ito po ay kinakailangang uh, palitan na agad. Alinsunod nga po ito sa Kahit heto na nga po, kung makikita ninyo, nakakabit na yung uh, bagong uh, Philippine flag sa gusaling ito at makikita nyo na yung matingkad na kulay na bughaw, pula, at ang mga araw niya na kulay dilaw. Ayan. Ganyan po ang ating uh, bagong proyektong ginagawa, ang uh, Heraldic uh, Flag Code of the Philippines na atin pong ginagawa. Uh, pinapalitan po natin yung mga lumang uh, Philippine flag na nakikita po ninyo. Kung meron po kayong mga nakikitang kagaya ng ating ginagawa, maaari po kayo mag-message sa amin at yan po ay ating uh, tutunguhin upang palitan.